Yan, magandang hapon po mga idol. Ito naman po tayo mga idol, gawa tayo ng paa ng papag para hindi daw magasgasan ng tiles mga idol. Ayan, gawa tayo nito idol, 6 na piraso. Ayan, guhitan muna natin mga idol para kuha natin sukat. Magandang magandang hapon sa inyong lahat mga idol. At una sa lahat mga idol, maraming maraming salamat nga pala sa walang sawang suporta sa aking mga video. Yan mga idol. At maraming maraming salamat din mga idol sa ating mahal na Panginoon dahil palagi tayo ginagabayan sa araw-araw. At siksik liglig ang biyaya mga idol. Ito na mga idol, at hiwain na natin. Pasensyahan nyo na idol ang ating video at medyo maingay mga idol. Ay, tabing kalsada tayo mga idol. Sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda, dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper, Sitio Hulo. PM na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Ito na mga idol, at ito mga idol, nakagawa na ako ng ano, tatlo. Kaya tatlo na lang ating bibidyohan mga idol para makita nyo ang ating paggawa. Ito na mga idol, lagyan natin ito ng pinaka paa para hindi matanggal mga idol yung ano, pag ginalaw-galaw yung papag eh, hindi matanggal yung ano natin, guma. Ito mga idol. At kailangan dito mga idol, tiyagaan lang paggawa para makagawa tayo mga idol ng ano, 6 na piraso. Yan, lalagyan natin yan idol ng pinaka stopper. Ito nga pala idol yung parisan dun sa laki nung paa nung papag. Ay, gusto magpagawa nung may-ari, hindi dala to, kaya sabi ko hindi ako gagawa ng walang ganito mga idol. Kasi dito nga natin mga idol eh, susukat. Ayan, bawas pa tayo konti mga idol. Marami tayong gawa mga idol kanina umaga, hindi lang tayo naka-video kayo ng umaga tsaka live. Kasi nga may lakad mga idol yung ano natin, nagbibideo. At mayroon pa tayo idol na ano, gagawing engine support ng kotse.
Ayan siya idol, yung gagawin natin, sunod natin dito. Ito kasi kahapon pa ito mga idol, kaya ito ang inuna ko kasi kukunin ngayon to. Ito naman, kahit sunod araw pa, kaya hindi ko muna ginawa to. Yan, thank you support niya mga idol. Pag mga ganyan na idol ang gawa ko, hindi ko na nabibidyohan dahil pinapa-asitilin ko pa yan idol. Hindi na lang mga idol. Pasok na rin. Ayan siya mga idol. At babawasan na natin ng konti. Kailangan natin iwanan ito ng idol ng ganito ka. Ganito lang yung clearance para hindi talaga lumusot yung ano, papag. Yan mga idol. At medyo maingay talaga yung ating video mga idol. Yan, yan idol yung pinakapaa niya. May lock siya. Para kahit buhat-buhatin yung papag mga idol, hindi siya matatanggal. Kadikit na yan idol, ano, pagka matagal na gamit, babakat pa ito lalo. Sa idol mga gawa natin, oh. 4 na piraso na. Idol, at hiwa pa tayo idol. Ito idol, kailangan nipisan lang natin to para hindi tumaas yung papag nung nagpagawa. Importante idol, eh, wag lang magasgasan yung tiles. Kaya nilagyan ko idol, eh, puro ply. Yung tatama doon sa pinaka ano, paanong papag. Kasi kung guma yan idol, baka lumusot kaagad. Ito kaya ply ang inano natin sa ilalim. Ginawang pinaka stopper. Ito lang idol.
Konting-konti na lang idol, bawasan natin. Ayan, bawasan pa natin mga idol konti. Para mga idol. Natin ngayon idol ano. Ayan, mga idol, ang ating finished product. Ayan mga idol. Para wala talagang gasgas yung ano, yung tiles. Ayan mga idol, kung nagustuhan nyo po ang aking video mga idol, paki-share naman po at paki-follow na rin. Samahan nyo na rin po ng like. Thank you very much po and God bless you po sa inyong lahat. Sa mga idol. At ito lang idol sa ating video na at ito isa na lang. Medyo mahaba na yung ating oras mga idol eh. Ito lang naman din, parehas lang naman ang gagawin natin. Yan siya mga idol. At 6 na piraso pala yan mga idol. Yan. Yan lamang po mga idol. Bye bye.